Yung ano, ay, di luway-luway. Dakulon dyan ang ano, nagtatarakdag na lang na niyog. Sobrang dami. Digdi na lang kamo banda, digdi na, di na dyan.
Duwa.
Diyan lang kamo, ta may halas digdi, ha. Diyan lang kamo. Ayan na yung saging. Bulok na yung dalawang sapad. Nabulok na. Ano, kinain na ng ibon. Dalawang sapad na malaki. Ay, grabe, sayang. Ay, di naman sayang. Kasi nakain ng ibon. Nakain naman ng ibon. Luway-luway kamo dyan, ta mahulog kamo. Ay, naku, mga ikos, mga... Si Juni, satuya yan.
Ay, ay.
Boring na naman yan.
Ginawa yung
Kaya pala nawara si brush. Sabi ko, dakulon lang brush satuya, wara na.
Mami! Mami! Darna!
Ayun na. Ang laki, super. Dalawang sapad na yung kinain ng ano. Grabe, ang laki. Super laki. Tingnan nyo naman, oh. Oh.
Flower! Flower!
Oh, duman kamo, duman kamo, Lul. <laughs> Natuba man. Sira na lahat, oh. Sira na yung ano. Two sapad. Isa, ay, ang lalaki. Grabe, ang laki, oh. Oh. Kinain ng ibon.
Nagparatubig na. Yeah.
Oh, halika na, alay na kayo dito.
Mami, doon Tayo, lakad tayo.
Hindi na, hindi na. Dito na. Yan na, yan na, yan.
Ilog. <laughs> Alam na pa, may basura. Wawa man ang ilog. Kasi tinapunan niya ng mga tao. Kawawa man nga ni. Oo. Sa bagyo kasi nag-ano nga dyan. Dyan, apaw tubig dyan, bagyo kasi.
Diyan lang, diyan lang kayo. Huwag na bababa. <laughs> Oh, alis na kayo. Nadaan si Tito. Oh, alis na kayo.
Tatay, ang si Tita. Go.
Dahan-dahan, ha. Ang si ate, oh, marunong na yan. Sanay na sanay yan. Tagakuha ng Acapulco.
Yo! Go, yo!
Tintayin mo si Jila. O, luway-luway lang.
Bye-bye, Jila. Yay!
<coughs> Atabaw kay Jila.
Bye-bye, Jila. Ikaw talaga.
Aray ko. Hindi dapa pa ako. <laughs> Beng, beng, beng. Beng, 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 beng. Beng, beng, beng.